O yan mga ka-Owl City, after nilang maligo, tinutuyo ko po sila para hindi sila lamigin. At para pagka sinuklay ko din ay ano, hindi buhol-buhol. Madaling suklayin para hindi sila masaktan pagka sinuklayan. Pero after nyan suklay, ah, habang sinusuklayan ko yan, binoblower ko din ang mga yan para talagang tuyong-tuyo. Pakikita ko sa inyo after sa next video kong gagawin yung kung paano ko binoblower ang aking mga aso. Kasi pag uh, hindi tuyong-tuyo ang kanilang mga balahibo, nasasaktan sila pag uh, ano, nagbuhol-buhol dun sa suklay. So kaya ang ginagawa ko, binoblower ko muna. Tapos ano, nilalagyan ko rin sila na ng pabango para fresh na fresh. Pwedeng uh, dalhin sa kung saan saan, pwede sa mall o kahit saan man, basta hindi bawal ang aso. Para pagka ginala namin, pwedeng kargahin. Pero dinadaya pera namin yan pagka napunta kami ng mall. Kaya kayo guys, ang payo ko sa inyo, paliguan nyo ang inyong mga aso kahit yan ay buntis. Hindi po masamang paliguan ng mga aso kahit buntis. Mas uh, giginhawa po ang kanilang pakiramdam dahil makapal po ang kanilang balahibo. Mas lalo silang maiinitan, hindi sila mapapakali. So yun lang. Bye-bye!